Ito positive, di ba?
Oo.
Dito mo dikit, ganun.
Asan yung sa'yo?
Ito, ganun mo lang.
Akin na. Ay! Hala na. Ay! Hala. Ay! Hala, nalaglag yung tornilyo. Ayun oh.
Saan?
Ayaw mag ano?
Lobat ako ba?
Pero may ano ka, may wire ka.
Hindi, yung battery mo lang, itatap mo lang.
Ay, may pangbaklas ka?
Eh, sa'yo.
Wala akong tools eh.
Hindi, ano lang, ano ba sa'yo yung ano lang? Phillips ko lang.
Hindi ko rin nga alam, hindi ko pa nabubuksan to eh. Wait lang, ikot lang ako. Ang siraan.
Buti na lang pa.
Ha?
Buti na lang.
Oo.
Pabili ko ng start. Pabili ko lang ng battery to kay misis.
Parehas lang ba ng battery?
Malaki yung battery ko.
Pero parehas lang na ano.
Hindi, okay lang. Okay lang yan kahit di ano. Ito lang yan. Saan yung positive niya?
Pero andar, paano yan? Andar na yan. Ito yung positive eh.
Ito.
Ah, kailangan pa ganito.
Dito mo dikit, di ganyan. Di, ito positive, di ba?
Oo.
Dito mo dikit, ganun.
Asan yung sa'yo?
Ito, ganun mo lang.
Akin na. Ay! Hala, nalaglag yung tornilyo. Ayun oh.
Saan?
Ayun oh.
Nasaan yung isa?
Andyan pa yung isa. Andito yung isa niya no. Ayun, ito.
Yan, hawak ko.
Yung isa nalaglag.
Saan nalaglag?
Ayun oh.
Yung maya, sungkitin natin mamaya.
Ayun oh. <laughs> Putik na yan.
Saan yung positive? Ito mo lang, Pops.
Yan. Akin na, ayun ko.
Start mo. Diba? Simple lang.
Sungkitin natin. Sungkitin mo yung ano, tornilyo.
Oo.
<laughs> Tayo na, nalaglag pa dun pa sa.
Wait lang. Pa tayo ng...
May ano ka pa dito ah. May tasa ka pa ah.
Oo, nagkape ako. Nagkape ako, Pops.
Ha?
Nagkape ako pag inaantok ako.
Paps, oh, Paps.
Wait lang.
Ito pa. Hawak mo?
Oo. Okay na. Ito naman sa akin kakabit ko.
Na, charge na.
Ha?
Charge na.
Oo, magcha-charge.
Ah, thank you.
Ha? Oo, okay. Wala.
Nilagyan mo yun, yan.
Wait lang.
Kasi yan yung ano yan eh, yan.
Hindi, pabaliktad eh.
Hindi, oh, kahit ano yan, kahit baliktad. Asan yung sa kanila, bigay ko sa'yo?
Oo.
Kahit ano yan. Kasi, ano yan eh. Yung ito, dyan kakapit.
Hindi, kailangan pag ganito eh.
Hindi, patayo.
Pag ganito yung tama sa akin eh.
Ha?
Pag ganito.
Ayan oh, ganyan. Ah, ganyan. Yan. Yan, ganyan, yan. Yan.
Pangat nga ako niyan.
Yung battery ko, laki eh. So mga ganyan, oh.
Oo.
So, saglit ano yan, kahit ano. Ganyan ang gagawin mo pag, alam ba, may nalupa.
Nasiraan.
Oh, ganyan ang gagawin mo kahit hindi mo kailangan ng wire. Ano lang, itatap mo lang ng ano. Hindi mo siya, ano.
Hindi na, okay na yan. Ito na lang.
Saan tornilyo mo?
Hindi ito. Buti nga hindi ano eh.
Buti na nakita mo to.
Oo. Kanina nakita ko na rin yan pero hindi ko alam na nandyan. Kala ko kasi nandyan sa may baba. Ay, sa may gilid.
Ay, wait lang.
Pero ako nung ano. Nung Phillips screw mo. Buti na lang, edi ano.
Para mano yung terminal niya.
Oo, kasi pag maluwag to, mag-i-spark yan eh.
Sara mo yun. Hindi, tsaka hindi siya gagana pag maluwag.
Oo.
Sa akin, nililinis ko ng ano yan eh, ng liha. Kasi minsan kinakala ano yan eh, nadudumihan, may kabok.
Ayun nga, may alikabok na nga yan eh. Oh. Ngayon ko lang to na ano eh.
Buksan.
Oo.
Try mo i-ano, try mo i-start.
At least na start yung sayo. Wait lang, wala palang susi sa akin. <laughs> Okay. Ah, okay. <laughs> Wait lang, lako lang to. Pailaw nga ako ano, Paps.
Ba't yung ano mo, oras mo wala una?
Ha?
Oras to eh.
Oo.
Hindi mo sinet?
Hindi ko alam, na-reset yan.
Naka-on ako, putik na yun.
Oo.
Lagi ko nakakalimutan.
<laughs> Okay na, at least naayos na, ano.
Paps, thank you, Paps, ha?
Sige, ano pangalan mo?
Richard.
Richard, nagpa-vlog kasi ako eh. <laughs> Kuya Mark, Kuya Mark.
Ano mo?
Eh mga paps, natulungan natin si Kuya. <laughs> Naabutan natin dito na ano, ayaw mag-start yung kanyang motor.
Dito,
Sa wala ko sa page eh, sa ano lang, sa YouTube lang. Oo, Kuya Mark na walang space. Ang tumal lang booking ngayon. <laughs>
ganyan lang. Ay, walang space.
Oh, walang space na Kuya Mark. Tapos pindutin mo na lang to. Makikita mo yan. Yung, ayan yan. Ito.
Ito.
Oo.
Wala tayo pang subscribe.
Ito, ayan. Pindutin mo yung black. Ayan. <laughs>
Salamat.
Sige.
<laughs> Ah, sige, sige.
Lipat na ako, Paps.
Ingat, ingat, ha.
Sige ha. Ingat. Sige.
Thank you.
Sige. <clears throat> Butin.
Ayan ako muna to, kahit mga 30 minutes para kung talaga na nag-charge siya.
Oo, para sure. Oo.
<laughs> Thank you, ha.
Dito na ako, Paps, ha.
Okay, ingat, ingat, ingat.
Sige, ingat. Mamaya. So, yun mga Paps. May natulungan tayong kapwa natin riders. Hindi ko kasi alam talaga kung saan nakapwesto yung battery ng PCX. Nandun lang pala sa may dito sa ilalim din. So, yun. Natulungan natin si Paps. Natulungan natin na mapa-start yung kanyang motor. Ayaw niya kasi mag-start na ano, na-drain yung battery. So, ano pa naman? Wala pa naman ditong motor shop sa ano na to, sa part na to. Alright! Tuloy tayo sa biyahe. Lipat tayo ng pwesto. Grabe. Alas 9 na, wala pa tayong book. <laughs> Wala pa tayong pangalawang book, I mean pala.